Hi guys, maayong udto. Udto na ako nakagawas guys kay naglimpyo mi sa storage. Dayon. Karon pasad ko nakagawas kay kuan. Human-human na ang trabaho didto sa storage og nanubig ko guys kay init mi. Dayon among mga silingan guys. Nanga nanguan nang maglimpyo sa ilang mga backyard. Sa ilang mga yard kami guys. Sagbot pa. Sagbot pa sa lukot. Kuan guys, oh wala pa wala pa nag-anhi ang magkuan namo ang among mga tigputol sa sagbot. Kuan pa ni mga Sabado pa siguro sila. Pero among silingan guys, mga hawa nindot na kayog mga palibot. Nya karon guys, patan-awon ta mo sa akong kalamansi guys. Sige ra man mo kakita sa akong kalamansi pero patan-awon ta mo guys unsa kadaghan sa bunga guys. Oh. Grabe. Oh, daghan na kay daghan gyud kay bunga guys. Manang nag kuan na. Nag ano sila guys, baka nang nabugatan na. Unya, napay bag-ong kuan oh, bag-ong bunga. Kamulo pa sila kuan guys, pamulak. Nara guys, oh. Napa didto guys. Hala. Pero di na ako ni kuanon guys, pag ko di sa pasagdaan lang gyud nako ni guys nga mudagko siya guys para sa akong silingan kay dagko gyud kay ang kalamansi guys, murag kanang mura siya og kanang mandarin orange nga gagmay, inana kadagko yang kalamansi. So kani pa datong kalamansi, padagkon pud nato ni guys, oh. Nagbulak pa siya. Itour mo na ako sa akong kalamansi. Daghan kay siyag bunga guys. Nya dili man ako ni siya panguhaan pod kay gitagaan man ko sa akong silingan nga pagkadaghan kalamansi. Daghan kay gihatag. So di na ko na siya makuhaan kung maghimo ko og diri salad dressing or maghimo ko og unsa ko himuon. Dayon guys, wa ko kasabot na lang unsa man ni siya guys. Oh, hala nadaot lagi ni oh, nalata siya guys. Ako ako na lang ning kuhaon. Kay na kuan madaot siya pa, madaot siya oh, nadaot. Yan na pa siya, nagbulak pa siya guys. Nadaot lagi siya, doon no. Napagyud siya kuan guys, avocado. Naman gud ni sa paso nako gibutang, so gibalhin ako diri ba. Kay sa didto ni siya sa sa carport malaya. So diri nako siya gibalhin. Kani siya guys, gwapa, gwapa siya ang pagkatubo. Oh, daghan siya bunga guys, oh. Dayon guys, kani gyud siya nga pagka ano, wa ko na niya kasabot. Nahinog na ang kuan ay. Nahinog na yung bunga. Oh, nindot yung bunga ah. Tulo ka color. Unya, napatay kalamansi diri guys, oh. Daghan jud tag kalamansi guys. Hayaan ko na lang to. Di jud na ako ni pang kuha. Oh.
Hayaan nato na sila modagko. Nya kay tulo man ka bunga, tulo man ka punuan natong kalamansi. Oh, naa pa diha oh. Naa pa dinha guys. Na naman mi pwede kuhaon pero pasagdaan lang nako na guys. Sagdaan lang nato na sila. Nara oh. Napa dito sa pikas. Pero atong kamunggay kay nagyilo. Ang kamunggay bitaw nagyilo siya oh. Kuan naman gud mi tugnaw na guys ba. Nya kuan kanang di masabot magtugnaw, mag-init. So mo nang nahitabo sa atong mga kamunggay. Dayon guys, katong akong talong diri guys. Dako na pod siya guys, umo giant na pod ni siya guys. Wala pa man siya ay nagkamulo pa siyang pamulak guys. So nara guys oh. Nara guys oh ang talong. Naara nagkumbitay. Hala nag kuan na ambot niya akong kuan guys. Um ka, ang kapayas balit na manggod ang kapayas nga namulak. Wa ko kabalo guys kung mulampos ba na siya kasi tugnaw lit na gyud siya guys. Tugnaw na, na di ba na ganag tugnaw. Napatay atsal dira oh namulak. Daghan tag atsal guys. Yan napatay um dire sa kapapaya. So wala na ko nakaguna-guna ni akong garden kay tungod sa kabisi. Busy kay guys, pero paningkamutan nako guys nga makalimpyo. Dinhi ta sig libot-libot. Wa pa nako ni gikuha guys oh. Tadang! Nya nga akong ang palya dito guys, naunsa ba guys, nalaya man ang palya guys. Wa ko kabalo nganong nalaya siya. Dayon guys, manguha ko og kuan sili. Katong siling haba din. So manguha tag sili. Kani nga sili guys, duha ambot na unsa na naunsa lagi ni siya guys, na na change ang color oh, na light green. Naa siya naa siya green. Manguha ko guys kay mag ano ko, magluto kog isda. Nya lami ni siya daghan og inani bitaw guys, makapawala sa sa langsa. So ati nga ako nganong inani ang iyang color oh. Isa ra man ni kapunuan karon pa man pud ni siya ni nani. Na change ang color ba? Na light green. Gikan sa dark green into the light green. Ngano kang inani ni ay. No. Wag yung nagtanom gyud bitaw ko ani guys kay mahal kay ni ay. Mahal gyud ni siya paliton. So, kung magtanom ta guys, unlimited atong gamit. Dili ta mag-budget pila ka buok gamiton kasi naa may daghan guys, unay rag punuan. So yun guys, oh. Daghan siya bunga. So tanhagbong.
Mura na guys oh. Mura na akong kuhaon sa ako lang unsa kadaghan akong akong ibutang guys ba. So pag maggusto na sad ko guys, manguha na pud ko. Pero kung daghan na kay siya guys, kung daghan na siya dagko, daghan naghinog, ako ni siyang kuha ni butang sa freezer. Kaya yun guys, inay dagko diri guys oh. Dili ra ba ni sa mga hulog kung maghangin bitaw? Sensitive kay ni, dili ra kay mga hulog. Na diri sa lalom oh. Daghan siya dagko. Napa guys oh. Kasi taod-taod na pud nga wala ko ni nanguha. Kay naaman gud ko'y daan dito sa freezer, may akong giun naghimo gi gikuha. Nara guys oh, daghan kay tag nakuha guys. Nya ang mga talong dira. Wa naman siya ayo gika basta tugnaw-tugnaw naman gud mi guys, mo siguro nga naunsa na pud ning mga talong. Wa na pud ganahi og ayong tubo. So yun guys. Daghan pa may kuan, ilan man kay mamupo. Daghan pagdagko, saksakto na ni guys sa kuan pagluto nako. Dinhi ra tataman guys, nakakuha tag daghan nga kuan, espada man siguro ni. Ah, basta cayenne pepper niya ang tawag diri, cayenne pepper. Ang kamunggay nako, mao na na siya ang kuan kapalit na gilo na. Pangit ng kamunggay. Kam- Pangit na gyud ang kamunggay tungod sa tugnaw. Kay usahay man gud magtugnaw mi ba niya. Ang kamunggay di man naghanag tugnaw kaya mao na yung nahitabo. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong uh, suporta guys sa akong mga video. Salamat sa inyong mga pagbisita. Dinhi lang tataman guys, hangtod sa sunod na pod. Bye!